Hoy! Mga ex ko! Ala na ang mga jowa mo! May salakyan ako! Lantawa! Lantawa! Ang nakon! Hindi ako gwapo! Darling, may salakyan ako! Dito my car! Is a car! Car, car, car! And guys, lakad na to. Ayan na, may ano, may ano, may car. Ayan guys, dito mo guys, may salakyan ako. Ilang masaka ko. <laughs> Kita ko guys. Oh, it's a drive. Wa! Famous ako kasi may car na ko. Kamo mga ex ko, wala lang kamo kasi na-indo mo ko, nabiyaan mo ko. Wala na, my car is a car.